Pasukin na natin. Yan. Ito na kayo dun. At dami. Ayan o. Anim yan, anim. Hello ulit sa inyo mga kaibon, mga ka-lovebirds, mga ka-fincher. Welcome ulit sa ating munting channel. At ngayon ay isusort out natin ang mga zebra finches natin. Uh, pipili natin yung mga best at magagandang zebra finches na mananatili sa ating uh, ibunan. At yung iba ay ibebenta natin. Kasi itong nandito, itong mga to ay binigay sa atin. So, mga magagandang bloodline to. At uh, yan, uh, binigay lang sa atin yan. Kaya yung mga pangit na meron tayo doon, papalitan na natin ng mga to. So, tara! Yan sila mga kaibon. At yung isa dyan, ito, black face yan. Hindi natin yan itinda. Mananatili yan dito. At huli na natin sila. Pipili ako ng kung sino ang magugustuhan nating uh, mananatili dito sa ating mini aviary. So ito yung nakuha natin guys. Um, uh, dalawang C F W, babae at lalaki, isang pares yan. Tapos ito white, kaso putol yung paa niyan. Tapos ito gray. Kukuha na natin to ng kapartner galing sa dun sa mga breeding cage doon. Kunin natin yon. Yan. Ito nga pala guys, meron na tayong mga sisiw oh, ang mga pugo. Yung silver na pugo na yan, hindi niya anak yung mga yan. Sumama yung mga sisiw sa kanya, pero yung itlog niya ito, hindi niya na napo, naupuan kasi sumama yung mga sisiw. Ang kukunin natin na female, ito. Itong gray dito. Paparisan natin tong male na to ng bago. Kasi hindi mangitlog yun eh, yung female na yun. Parisan natin yan ng bago.
Tapos yung female natin dito ay papalitan din natin yan, pero sa susunod na kasi nangingitlog naman siya. So hintayin lang natin kung makakapagpapisa pa sila. Kung di pa sila makapagpapisa, uh, papalitan natin yan. Bigyan natin ng bagong pares tong black face natin dito. Kasi ito, bibigyan na natin yan ng bagong malaking hen. Malaking normal gray, which is nandun, yung binigay sa atin. At itong mga to, uh, ibebenta natin to. At uh, meron tayong dalawang pares dito, tapos isang C F W. Ay, isang white, a male. Ito na pala yung mga ititinda natin guys. Mostly cocks siya. Tapos itong nasa kamay ko, uh, hindi ko na lang ititinda to kasi i-breed na lang ulit natin. Itatry natin kung mangingitlog ba talaga siya. Kasi okay naman siya eh, okay naman siya. Siguro mangingitlog pa lang ito. Pero yun nga, kulang kasi tayo sa hen. Kaya hindi na natin ito ititinda. Masyadong marami yung cocks natin, kaya isang pares lang yung nandun. Tapos yan yung mga ititinda natin. Meron pa dun sa balcony natin. Merong isa pang male, tapos isang fawn na babae. Kaso putol yung paa, kaya yan. Balik lang muna natin yan. Ito na lang ang kukunin ko, yung fawn male natin dito. Yan na lang ibebenta natin kasi yun nga, tatlo yung male dito, ay dalawa yung male dito, tapos isang hen. Kaya ibebenta ko na lang itong fawn male natin. So ito yung fawn cock natin. So ito, i-compare natin tong dalawang to. Tignan natin kung sino mas maganda. Ano sa palagay nyo guys? Ito yung kinuha natin. Yan. Yung isa ay bigay sa atin. So kitang-kita nyo, mas maganda na yung bigay sa atin. Mas maganda yung posture niya. Pero ititinda pa rin natin yung dalawang yan dahil nga marami ang masyado ang ating mga cockbirds. So sa pet shop natin ititinda yung mga walang pares. Pero kung may gusto ng mga male, ibibigay, ititinda rin natin. Yung pares natin na C F W dyan, uh, titinda natin yan sa kabayan natin dito. Gusto daw ng puting zebra finch, kaya yon, ito ang ititinda natin sa kanya.
Maganda rin tong line na to, tong isang pares na C F W. Kasi sure ako ay silver, nagdadala ng silver bloodline tong dalawang to. Kung pina ipapares niya ito sa uh, normal gray, maaaring mag-produce yan ng silver zebra finch. Kaya sana good luck. Good luck na lang sa magbe-breed nito. So dahil mas marami ang cock natin, mas mas ikikip ko yung cock na uh, cream, which is yung nandun sa uh, sulok. Yan ay cream cock. At uh, mas lamang yan kaysa sa fawn cock dahil yan ay fawn din pero silver. Yan ay tawag dito ay cream. Sa atin tawag dyan silver na fawn. Yan ang tawag dyan. Tapos yung mga normal gray dito, uh, kung titignan nyo yung mga ring nila, tignan natin. Kung makita nyo, makita nyo ba? Ayun oh, blue. Blue ring yung mga yan eh. You know, blue. Which means young birds pa tong mga to. Kaya hindi pa natin mabibreed. Baka next year, mabibreed na natin to. Or this year, mga late, mga spring or summer, doon natin mabibreed to mga to. So meron pa pala tayong black face na nandun sa aviary natin, sa mini aviary. Yun ay C F W black face. Hindi natin yun ibebenta, kundi ipapalit natin yan sa uh, normal gray black face din. Pero hindi siya C F W para mas madali yung um, breeding process natin. Hindi na, hindi na tayo mahirapan kung sino yung split C F W pag nagkaanak. Kaya yun ang maganda. At maganda rin na makakuha tayo ng bago na black face kasi yun ay C F W natin, wala sa condition yun. Kaya kung makakuha tayo ng mas magandang uh, uh, black face, sana nasa condition at makapag-breed agad. Kasi yung C F W natin na wala sa condition, tsaka wala na akong panahon mag mag uh, mag-condition pa ng ibon kasi anong panahon na natin eh, malapit na matapos yung season ng breeding. So siguro next year na lang. Maganda kasi mag-condition mga ano um, winter ganyan. Maganda mag-condition. So bale ito na lahat yung ititinda natin. Itong hen dito, putol yung paa. Tapos yung white male natin doon, putol din yung paa. So siguro free na lang yan. Sila na mag-alaga. Tapos yan. Yan sila. Tapos ito yung kikip natin. Um, yung dalawang white, ilalagay na natin yan sa mini aviary natin kasama ng iba pang white. Kailangan ko lang makita yung ring nila kung sino sila para kilala ko kung sino yung mga bago natin. So itong mga white natin ay purple ring. Nakikita nyo yan, purple ring. So mga two years old na yan, magti three na.
So, goods yan. Okay pa rin. Yung mga blue, blue birds, yung mga blue ring birds natin dito, yan ay young birds. So, next year pa natin yan i-breed. So, lalagay natin yan sa iba pang kulungan. Magkahiwalay itong white at saka yung iba pang kulay. So, ilagay na natin yung mga white dun sa mini aviary natin. Yan. Papasukin na natin. Yan. Ito na kayo dun. Sana, sana wala silang sakit, no? Kasi kung meron, mahahawa na naman yung mga yan. So, iwan na natin sila dyan. So, pares yun, no? Pares. Isang cock at isang hen. Yung mga white natin dyan, puro babae na yung mga white natin dyan. Tapos yung mga cock, puro pied na. Kaya maganda na meron tayong isang cock na white para magkaroon tayo ng pure white. Tapos tong mga to, young birds pa tong mga to. Dito muna sila sa cage natin na to. For now. Dito naman tayo sa harapan. Ito nga pala yung mga inakay natin dito. Yan. Dami yan. Mga blue rings yan, kaya next year pa yan makakapag-breed. After six months or four months. Pero mas maganda kung next year na para mas, mas maganda yung breed nila. So yung mga hindi natin bloodline na young birds, baka dito natin lalagay. Yan. Nga pala guys, ito. Ito nasa baba. Ito. Uh, pisa na yung mga anak nila. Mga itlog pala. At dami. Yan o. Anim yan, anim. So, pag pinag-asawa yan, C F W tsaka normal gray, lahat ng white na anak nila, lahat ng lahat ng white na inakay dyan, yan yung mga white feather, yan. Yan ay lahat babae. Yung mga gray naman, yun ay lalaki. So yung mga gray na lalaki, yun ay split sa C F W. So namana nila yung sa tatay. Pero kulay nila sa nanay.
At kung, kung silver nga ito, itong C F W natin, yung mga gray natin dyan na, na male, yung mga male or gray, yung mga split natin, magiging silver sila. Kahit dalawa or isa lang, or kung swerte tayo, tatlong lalaki nandyan, tapos lahat sila uh, silver, eh di maganda. Pero yung silver na yun, split sa C F W. At yung mga female natin, mahirap malaman kung silver yon kasi white sila eh. Mahirap malaman. Kaya uh, magbabaka sakali tayo. Kung nagkaroon tayo ng silver na male dyan, sigurado yung ibang white female natin ay silver din. Pero hindi natin sure kung alin doon yung silver kasi nga white. Ayan, ito nangingitlog na rin to. Di ko alam kung fertile lahat. Tapos ito may apat ngayon. May isang fertile. Tapos ito inakay. Tapos ito may inakay din. Bumaba na nga yung inakay nito eh. Kaso bumalik lang ulit sa pugad. Tapos yung grizzle natin dito, wala pa rin. Wala pa rin itlog. Sana mangitlog na no bago matapos yung season para magkaroon tayo ng grizzle. Tapos ito, yung cock natin dyan hindi nakakalipad yan. Masyadong mataba. Pero maganda yung bloodline niyan. Yung nagbe-breed dyan, maganda yung bloodline. Kaya pinares ko muna sa gray para at least makapag-produce siya ng bloodline niya kahit uh, uh, gray yung mga anak niya. Tapos yung mga babae na anak niya ay fawn. So yun lang guys. Yun pa lang yung mga ano natin, mga ibon natin. Yan. So yun lang guys, sa uh, ngayong video na to ay mag magayos ng mga zebra finches para hindi na tayo mahirapan sa susunod na breeding season. Yung mga pangit na ibon matanggal na, yung mga sobrang cocks matanggal na rin para hindi tayo mahirapan mag uh, mag-sort out ng mga i-breed natin next season. Tsaka mas maganda marami yung hen natin kaysa sa cocks kasi yung hen mahirap hanapin yan. At uh, yun nga, salamat sa ano nag nagbigay sa atin ng zebra finches. Hindi niya tininda sa atin, no? Napakabait. At yung mga show cages, yun lang ang tininda niya sa atin at napakamura pa. Yung mga ganyan kasi mahal yan eh. Mga nasa thirty, thirty to fifty dollars yan. Ang bigay niya sa akin, five dollars na lang, no? Napakamura. Napakabait. Kasi yun ay pupunta na sa Australia kaya nagbibigay na siya ng mga Mga ibon niya, yung iba tinitinda niya. Kaya yun, napakaswerte natin na bigyan tayo. At sa mga ano dyan, di pa nakasubscribe guys, subscribe na po kayo at mag-enjoy kayo dito sa aking YouTube. Dito tayo mga sa mga zebra finches at mga African lovebirds. Yan ang ating content. At yung mga uh, paano nag-iibon dito sa bansang ito. Yung mga hindi pa po nakasubscribe, subscribe na po kayo. At saka yung sa isang channel ko, supportan nyo din po ako doon sa Kuya Fincher lang, walang two point zero, Kuya Fincher. Uh, yun ay English naman. Kahit hindi nyo napanoodin, basta subscribe lang kayo. Yun lang ang kailangan ko, subscriber guys. Maabot ko lang yung one K, masaya na ako. At yun guys, salamat ng marami. Kita-kits ulit tayo sa next video. Salamat guys, sige.